Yan, mga tomodachi. Dahil nagutom po tayo, kain muna tayo dito mga tomodachi.
Mang rice. O
Ano bang masarap dito, kuya?
Pork at saka chicken, 50. Seafood.
Kaya mga tomodachi, bale, kakain muna tayo dito mga tomodachi ha.
Salang ko saka serving.
Ha?
May baka doon, kay tatay.
Baka?
Oo, may isang plato.
Tay, sa akin nga yung isda po, saka yung langka, saka ito. Ano gayang, tikman ko nga yan kung ano yan.
Guso.
Yan yung isda, langka nga, saka, oh, yan.
Isda, langka, o guso.
Tikman natin. Oo.
Healthy, healthy lifestyle talaga to si Taba ng Madam C.
Ha. Oo. Eh, kayo huwag ka nang kumain yan, ma. Alin? Ayaw mo na kay manok kasi. Ah.
Yeah,
Ayan mga tomodachi, bale, food trip muna tayo dito mga tomodachi ha. Ano?
ano lang.
Tuloy ikaw kuha rin.
Oh, balbak ko sa mga driver.
Ano yun? Ayun ba yung balbako? Naman, sakto lang. Sakto lang. Yung mamaya sa'yo, bigay niyo.
Bigay ni Mita.
Oo.
Bigay ni Mita.
Ah. <laughs>
<laughs>
Ah. Ayan.
Kanon. Asan mo ko kanon? Rice.
Pila ka rice ninyo? Pila ka rice?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oh, paliw ko ha.
Sige, sige, butang na natin.
Ah.
Balbakwa duha ate.
Kasama niya sa akin doon, tatay.
Ha?
Kasama niya sa akin doon.
Oh, isa sa'yo, sa akin isa.
Ah, okay.
Ako duha.
Oo.
Tomodachi, hindi ko alam kung ano to. Try natin ha. Ayan.
Guso.
Ayan na, mga tomodachi, nakarating na tayo ng Bohol ngayon, oh. Tomodachi. At ang nakakagulat pa ito, mga tomodachi, kung mapapansin nyo, kasama pa si Buholo ng Kulukoy, ano. <laughs> Ayan, oo. Oh.